Good morning, guys! Kakatapos lang nating magluto, guys, ng aming lunch. So, medyo maaga pa kasi. Kasi nagluto ako ng lunch alas 8 eh. Tulog pa yung mga anak ko. So, medyo maaga pa akong natapos. Mag-i-11 pa lang. Kaya, naisip ko na itingnan ko muna tong <laughs> mga pasalubong sa akin ng girlfriend ng aking anak na lalaki. So eto nga. Kita niyo ba, guys? <laughs> Napaka-sweet ng girlfriend ng anak kong lalaki. Ayan. <laughs> Ang dami kong green tea. Thank you, anak. <laughs> Pag napanood, ibinlog ko yung mga pasalubong mo sa akin. Thank you so much. Tapos, ayan guys, ito oh. Kasi nagbakasyon siya eh. Pero sandali lang, short vacation lang naman yung ginawa niya. Ang dami niyang pasalubong sa akin, oh. Nakakatuwa. <laughs> Ayan. So, ngayon ko lang siya nakita, sinilip, actually. Kasi nga na-busy ako. Ito pa, oh, mga green tea. Ayan. <laughs> Kita nyo ba, guys? Ito pa. Sabi niya sa akin, "Mami, ano po gusto niyong pasalubong?" Nakalimutan ko yung magnet. Sabi ko kasi, "Anak, wag na. Nakakahiya naman sa'yo." Ito guys, oh, napakasarap nitong mga heart na candy. Ayan, oh. <laughs> Ang ganda ng packaging nito. Kaya lang, pinunit ko kanina eh. Hindi ko siya na, ano na, kasi wala naman akong balak mag-vlog. Tapos, ayan, mga books. Thank you, nak. I love you. Ayan, oh, mga books mo. Bigay niya kay Ate Niel. Ito kasi mga binabasang books ng anak kong panganay. Kita niyo ba? At syempre, ako, dahil nawiwili ang mami niyo ngayong magbasa ng Bible. Kaya mga Bible ang aking na-request sa kanya. Ayan, marami na akong Bible. Ito mga English version. Yung binabasa ko ngayon kasi Tagalog eh. Ayan, para meron naman tayong binabasang English na version. Siya nga pala guys, nagluto kasi ako ng ano. Nagluto ako ng Ginataang crab, tsaka sinigang na manok, tsaka yung binili kong tuna belly sa, malaki siya yung tunang ganong kalaki sa SM. So, akin siyang parang sarsyado, ang sarap. So, mamaya i-share ko sa inyo. Ang bilis ng panahon guys, no? January na. Malapit nang mag Valentine's Day. <laughs> So, ayan, sa mga mahilig mag-celebrate ng Valentine's Day, enjoy kayo, enjoy. Wala namang masama doon sa kung gusto nyong i-celebrate yon. Ayan oh guys, oh, nakakatuwa yung napakabait ng girlfriend ng anak kong lalaki. Sobra. Very understanding, tsaka ayan. <laughs> Tingnan nyo naman, meron ng dumukot. <laughs> So mamaya guys, babalikan kayo ni Mami. Pag nag-lunch na kami, pag nagising na yung aking mga anak, kasi tulog pa sila eh. Ayun. Namiss ko kayo. Ang dami ko ring mga ano ngayon ni Gala, pero hindi ko siya na iba-vlog. <laughs> Medyo busy kasi dahil papalapit na ng papalapit yung flight ng aking dalawang anak, kaya hindi ko na siya magawang i-content. Madalian na kasi kami. Ayun. So, mamaya guys, babalik ako ha. Kasi alam nyo naman ang mami nyo ay may mga magti-TikTok pa tayo maya-maya. Meron tayong mga invitation kasi na aakyatan ngayon. So, mamaya na lang guys ha. I love you! Ayan. <laughs> Nagpagawa ako ng mga cabinet. Para yung mga gamit ay kahit once a year na lang nililinis. Hindi na tayo mayat maya naglilinis at tayo tumatanda na. Ayan. Ayan ang pinroject ng mami nyo, kaya na-busy ako. <sighs> Ayan. Para lahat ay naka-organize.
Kasi nung, eto lang yung mga ano ko eh, cabinet ko. So, sa dami talaga ng ating mga, ewan ko ba bakit dumami ng ganyan yan. Kinailangan ko na talaga ng cabinet. Oh, ng aking mga collection ng glass. Tsaka ito yung aking mga, nako, matatanda pa yan sa mga anak ko. Tapos dito sa likod, nagpalagay din ako ng ayan, ng yung mga <clears throat> mugs. Ang dami kasing collection ng mugs ng mga anak ko galing sa iba't ibang company nila eh. Ayan.
Soon after.
Ito ang ating pagkain ngayon. Ayan. Share ko lang sa inyo. Ayan. Sinigang na manok. Sinigang na manok. At saka ginataang crab. At saka yung ating salmon belly. Napakasarap na salmon belly. Kinamatisan. Kinamatisan ko yung salmon belly. Ayan, nakakain na kami. So, ating isi-secure yan para mamaya ulit sa ating pagkain. Dahil mamaya tayo ay mag TikTok. Ayan, tapos meron tayo sausawan na ano.